Naka-experience na ba kayo ng ganito, mga sir? Yung outlet mo hindi namamatay kahit patayin mo na yung breaker. Kasi parang halos lahat connected sa mga branches circuit breaker ng panel board. Sa nakikita nyo, bawat bubuhayin ko nagkakaroon ng power. Pag on and off ko, halos umabot ng 8 branches na circuit breaker ang connected sa outlet na ito. Gusto nyo bang malaman kung ano ang salarin nito? Panoorin nyo ang video na to. Ang unang salarin talaga nito ay ang gumawa, hindi totoong electrician. Ito yung sinasabi nilang natuto lang mag-splice, nangontrata na kaagad. Kaya make sure kung magpapagawa kayo ng bahay ay totoong electrician talaga. Una ko ngang hinanap dito ang splicing box dahil sure ako dito ang number one na problema ang pag-splice nila. Ayan, kita nyo na. Ang gagawin natin dito, basic lang naman, babaklasin lang natin isa-isa. Ihihiwalay natin at mag-continuity test. Siyempre, papatay din ng breaker for safety naman. Pati rin pala lahat ng mga switches at outlet, idadamay nyo na rin. Kasi oh, kita nyo, sigurado may mga mali-mali din connections. Kung may makita pa kayong ibang mga splicing box, buksan nyo na lahat. Yun lang naman ang gagawin natin, ititrace isa-isa para malocate ang totoong breaker niya. Fast forward ko na, mga sir. Ito na ang totoong breaker na nahanap ko. Ito ang breaker ng ilaw at yung sa taas naman ang breaker ng outlet. Ito naman ang ating splicing box. Pagkatapos natin matrace, lagyan nyo kaagad ng tagging para hindi na mahirapan ang sunod na maintenance na gagawa dito. Sa mga customer na magpapagawa dyan, huwag nyo namang baratin ang mga electrician dahil basic lang ito sasabihin pero matagal itong gawin. Ingat sa lahat and God bless.